Okay, mga katropa, panoorin lang niyo mga katropa. Ayan. Ito yung kulay na iniskarpin natin mga katropa. Brown. Yan, brown. Tapos ito naman ay iskarpinin pa natin ito, gold. Papahiran din natin ito ng karam. Yan. Ito naman, white. Iskarpinin pa rin. Hindi natin napapahiran pa ng karam ito. Ito yung silver. Hindi pa rin napapahiran ng karam. Hindi pa natin ma-iskarpin yan. Saka ito rin, brown. Ay, ano, bronze. Hindi pa rin natin napapahiran ng karam. Yan. Kaya, ito naman yung na-scarpin natin, black. Pagkatapos ay silver, na-scarpin na natin. Yung mga katropa. Ito brown, yung i-scarpinin pa lang natin. Yan. Na ano natin na. Yung mga katropa. Tiyaga lang talaga. Kasi matagal din pag mag-i-scarpin eh. Ayan oh. Madaming ano, proseso. Daming ikot. Kung malambot lang itong ginagawa natin mga katropa. Baka ito ay ano na, nayupit-yupit na. Ang daming hawak ko, daming hawak natin mga katropa. Oh. Maigi lang matigas yung ating litihan. Kung hindi, yung mayuyupit na yan. Yan mga katropa. Tingnan lang nyo mga katropa yung pagtutupi natin. Ano. Pagtutupi natin. Oh. Yung tinutupi natin yan mga katropa. Oh. Yun yung pag-i-scarpin na ginagawa natin mga katropa. Yung tinutupi. Yan, pupukpukin. Yan. Bukas ito naman mga katropa ay ating ilalapat naman. Ito yung mga trabaho nating pang araw-araw. Kaya araw-araw din tayo nagpupost dyan sa Facebook o saan pa man, ano mga katropa. Kaya pag nakita nyo yung mga video natin ginagawa mga katropa, kung saan dyan nyo nakita yan, i-share ninyo itong video na ito. Mag-comment kayo dyan, i-share, at mag-like. Yan mga katropa, para kahit papano ang video natin ay hindi nawawala ng like, comment, and share. Yan.